Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Bata pa lang ako, iniwan na tayo ni Mama. Kaya naranasan ko na kung paano mawala ng mahal sa buhay. At ayoko maagaw din kayo sa akin ng iba. Hindi na ako papayag na maulit pa ang masakit na karanasang iyon. Ipaglalaban ko sa anumang paraan ang sino mang akin!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ipaglalaban ko sa anumang paraan ang sinumang akin. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Nicole, ang hirap naman pala ng trabaho nakuha mo. Ba't ayaw mo akong padadalawin doon?
Huwag ka nang magtampo, Jonas.
Bakit nga ayaw mo akong papuntahin sa bahay ng pasyenteng inaalagaan mo?
Kasi nga, may pagkamasungit yung anak ng pasyente ko.
Aba, kung tutuusin wala siyang karapatang pagsungitan ka. Aba, hindi ka katulong sa bahay nila. Ah, alalahanin nila, nurse ka. Naroon ka bilang profesional na caregiver sa pasyente mo.
Baka naman magbago si Ma'am Miriam pag medyo matagal na ako sa kanila.
Pero bakit ayaw ka nilang bigyan ng day off pag weekend? Katulad niyan, Martes ang day off mo na binigay nila sa'yo.
Eh kasi nga, restaurant ang business ng amo ko. At malakas ang restaurant pag weekend. Kaya ganun.
Eh, ba't sabi mo medyo may pagkamasungit? Sabi mo, hindi man lang ngumingit eh.
Nakikita ko naman, ngumingiti rin siya at tumatawa. Yung nga lang, hindi sa akin, kundi dun sa boyfriend niya.
Alam ko na. Baka pinagseselosan ka.
Hmm, selos ka dyan. Hindi naman siguro. Ang ganda kaya ng amo ko. Sosyal na sosyal kung mag-ayos.
Kung mabait ka mo sa'yo yung pasyenteng inaalagaan mo, baka doon nagsiselos. Baka iniisip niyang mas napapalapit pa ang tatay niya sa'yo kaysa sa kanya.
Carl, oh, mag-coffee ka muna bago ka umuwi.
Wow! Thank you. Hmm, sarap! Kabisado mo na talaga ang timplang gusto ko, ah.
<laughs> Sa tagal na ba naman nating magnobyo? Siyempre naman. Oh, bakit lumilinga-linga ka? Parang may hinahanap ka dito sa bahay. Ang nurse ba ni Papa?
Uh, eh, kasi, naninibago lang ako.
Hmm?
Hindi ko siya nakita ngayon.
Nakalimutan mo na ba? Tuesday nga ang day off na ibinigay ko sa kanya. Tuesday ngayon.
Ay, oo nga pala.
Tapatin mo nga ako. May gusto ka ba kay Nicole?
Miriam <laughs> naman, huwag kang mag-isip ng ganyan. Natutuwa lang ako kay Nicole. Kasi nga, nakikita kita sa kanya nung college pa lang tayo. Pero liban dun, wala na.
Sorry. Kung minsan kasi, parang natatakot ako na baka maagaw ka pa sa akin ng iba.
Hindi naman ako ganun kababaw, Miriam. Matagal na tayong may relasyon. Hindi ko naman siguro basta-basta babalewalain ang mga pinagsamahan natin para lang sumubok makipagrelasyon sa ibang babae.
Naniniwala ako mahal ako ni Carl. Pero ayoko pa rin maging kampante. Mahirap na. Hindi naman siguro masamang maging maingat sa mga bagay na pagmamay-ari ko. Ayoko maagaw siya ng iba sa akin. Kaya nagtanong-tanong na ako sa mga ospital kung may mairerekomenda sila sa akin na pwede maging private nurse ni Papa. Sa lalong madaling panahon, kailangan maidispatcha ko ang Nicole na yon.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Sir Hernan, huhugasan ko lang po ito mga platong ginamit natin. Tapos, kung gusto niyo dalhin ko kayo sa garden, ilalabas ko po kayo.
Eh, ang, ang ganyang paghuhugas ng mga plato, dapat ay trabaho ng katulong. Pero matagal-tagal na kasi kaming walang katulong. <laughs> Hindi makasundo ni Miriam yung huling maid namin kaya umalis agad.
Okay lang po, sir. Pag may smart dishwashing liquid po, madali namang mahugasan ang mga plato at baso.
<laughs> Ganun ba?
Mm-hmm.
Ah, uh, medyo strict ang anak ko. Ikaw nang bahalang magpasensya.
<laughs> Wala po sa akin yun. Huwag po kayo mag-alala.
Eh, eh, hindi mo maialis sa akin na hindi mag-alala. Kasi na, nababaitan ako sa iyo. At gusto kong pag-aalaga mo sa akin. Ayokong mapalitan ka pa ng ibang nurse.
Gusto ko rin po kayo, Sir Hernan. Mabait po kayong pasyente. Noong po mag-O J T ako sa isang ospital, may mga nakakwentuhan po akong nurse na nag-private nurse din muna. May mga naalagaan daw po sila na sobrang susungit.
Mm. Mm-hmm.
Sinasabuyan pa raw po sila ng juice o tubig.
Ma, <laughs> sobra naman yun. Kap- kapag ginawa ko yun, Lalo na kung sa'yo. <laughs> Ako nang nagsasabi. Pa- painumin mo ko ng lason.
Ay, naku, hindi ko naman po kayang gawin yun. Eh, kesa makapatay ako ng pasyente, magre-resign na lang po ako.
Sabi ko lang naman yun. Ma- mabait ka talaga.
Nang kumuha po ako ng kursong nursing, alam ko pong ito ang magiging papel ko sa buhay, ang mag-alaga ng mga may sakit. At napag-aralan ko rin po, iba-ibang ugali ng mga taong may karamdaman. Kaya kung nagkataon pong masungit kayo, dapat lang nahabaan ko ang aking pasensya.
Yes. Ako nga yung nagpunta dyan sa ospital ninyo last week. O ano? Meron na ba kayong maire-recommend ng private nurse sa akin? Yes. Yes! Oo naman! Alam kong I have to pay a much higher salary for a private nurse. Handa ako magbayad. Okay, sige. Kung wala pa, tatawag na lang ulit ako. Bye. Hmm. Ang hirap maghanap ng private nurse. Hindi ko kaagad maididispatch ang Nicole na yun hanggat wala akong nakikitang kapalit niyang mag-aalaga kay Papa. Ah, naiinip na ako. Naiinip na ako. Kung bakit kasi ang Nicole na yun pang unang nakita namin?
Heto ang water hose, Sir Hernan. Kayo po magdilig ng halaman sa banda rito. Mamaya po, ako magdidilig doon ng mga halamang nasa tabi ng bakod.
Ah, ay, a, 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 akin ang host.
Ito po.
Ah, <laughs> alam mo, alam mo bang matagal kong hindi nagawang ganito?
Mm. <laughs> Madali lang naman po, di ba?
Mm.
Kahit nakaupo kayo dyan sa wheelchair, kayang-kaya niyo magdilig.
Oo nga. <laughs> K- kahit nga pala ganito ako, meron pa pala akong magagawa.
At saka hindi po kayo mananatiling ganyan, sir. Makakalakad pa po ulit kayo.
Ah,
Nasa determinasyon lang po ninyo at samahan din po ninyo ng dasal.
ah, Si, siguro nga eh, doon ako nagkulang sa pagdarasal. Matagal akong nakalimot sa Diyos. Kaya siguro dinatnan ako ng ganitong pagsubok. I, ipagdasal mo ko, Nicole. Mas pakikinggan ka siguro ng Diyos da- dahil mas malapit ka sa Kanya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mamang tricycle driver, diyan lang ho sa tabi. Ah, eto hong bayad, oh.
Ay, salamat ho.
Ah, magugulat si Nicole sa pagdating kong ito. Basta na lamang susulpot ang walang pasabi. Sana narito siya sa inuupahan nila ni Jonas. Kakatok ako. Nicole? Nicole? Tao po! Nicole, anak!
Inay?
Ah,
Kayo pala. Tuloy po kayo. Tuloy po.
ah sa- salamat. Narito ba si Nicole?
Uh, wala po siya. Nasa trabaho po.
Sa ospital?
Eh, hindi pa po siya tinatawagan ng mga ospital na pinag-applyan po niya. Pansamantala po, pumasok muna siyang private nurse. Eh, kaya lang po, lingguhan ang uwi niya. Tuwing Martes lang po ang day off niya.
Ah, ganun ba?
Ah, bakit po bigla kayong napaluwas?
Eh, kasi, kuan, nasunog ang bahay namin sa probinsya. Wala akong pamilian kundi ang lumuwas at magpasaklolo sa inyo. Wala na akong matitiran doon.
Inay, wag na po kayong umiyak. Narito naman po kami ni Nicole.
Ah, salamat, Jonas. Maraming salamat. Mabuti na lamang at mabait ka. Alam ko, hindi niyo ako pababayaan.
Sandali lang.
Nicole,
Jonas! Anong ginagawa mo rito? Bakit narito ka?
andyan ba yung masungit na anak ng pasyente mo?
Wala pa si Ma'am Miriam, pero pauwi na yung mga ganitong oras. Bakit ka ba pumunta dito? Sinabihan na kita, di ba?
Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako magtatagal. Sasabihin ko lang sa'yo na dumating ang nanay mo.
Ah, si, si Inay, nandito sa Maynila? Bakit daw siya biglang lumuwas?
Nasunog daw ang bahay niyo sa probinsya.
Ha?
Yung buong compound natupok. Eh, kaya wala raw siyang mahingan ng tulong. Kaya lumuwas na lang siya.
Ay, si, si Ma'am Miriam!
Ganito ba ang ginagawa mo pag wala ako? Nagpapapasok ka ng lalaki sa bakura namin?
Uh, ma- ma'am, pa- pa- pasensya na po. May emergency lang po, kaya napasugod dito si Jonas.
Wala akong pakialam sa emergency. Ang punto ko dito, hindi ka sumusunod sa mga sinabi kong patakaran na dapat mong sundin.
Ma'am,
Na dapat, kapag wala ako dito sa bahay, hindi ka dapat nagpapatuloy ng kahit sinong hindi kakilala ng aming pamilya.
Mawalang galang na po, ma'am. Hindi po ako masamang tao.
Ah, hindi kita kinakausap, lalaki. Umalis ka na.
Sure ba naman kayo masungit?
Aba!
Nicole, mag-resign ka na bilang private nurse sa pamilyang yan.
Jonas?
Bastos ang babaeng yan!
Aba! Bastos!
Um, um, ma'am, kasi naman ho, kayong unang nambastos. Hindi ho magiging magaspang ugali ni Jonas kung hindi ninyo siya siningalan.
Nasa pamamahay kita. Dapat sumusunod ka sa kung ano ang patakaran ko. Kaya tumahimik ka!
Makatatagal pa kaya si Nicole sa mataas at magaspang na ugali ni Miriam? Mga nagsiganap, Vilma Borromeo, Susan Robles, Phil Cruz, Lawrence Chares, Harvey Ehouse, at Chiquit Amor bilang Miriam. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Ipaglalaban ko sa anumang paraan ang sinumang akin. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.